Yan, piniprepare ko muna yung baboy, no? Para sa ulam natin mamaya. Yan, pag ganito na, set aside muna natin, ano? Set aside muna natin yan. Yan, from the same pan, magpiprito lang po tayo ng talong, ano? Yan. Prituin lang muna po natin yung mga talong natin. After nyan, kabilang side naman. Hanguin na po natin ang talong natin, ano? Luto na yan. From the same pan, maggisa na tayo, no? Bawang. Uy, ang bango. Ang sarap. Then, sibuyas. Kailangan po translucent na yung sibuyas, ano, bago natin ilagay ulit ang ating pork. Ayan. Tapos balik na po natin yung pork natin, ano. Sasangkutsa po natin. Yan, then add tayo ng tubig, ano. Pinakulo ang tubig. At pakukuluan natin to for 30 to 40 minutes para lumambot yung ating pork, okay? Yan, malambot na yung baboy natin. Lagyan natin ng bagoong. Alam nyo na, ulam natin binagoongan. Ayan. Tapos na maglagay natin ng <clears throat> bagoong, maglalagay tayo ng suka. Okay. Ayan. Konti pa. Ayan. Pabayaan lang muna natin, ano, mag-evaporate yung suka. Then, maglalagay tayo isang kutsarang asukal. Pangbalanse, no, ng lasa. Yan, lagay na po natin yung talong natin. Uy, Diyos ko, pakasarap nito, mga kaGiGiL. Add tayo ng chili. Ayan. Yan. Tikman na po natin, ano?
Oh my God, napakasarap. Lagyan natin ng bawang bits. Para garlic yan. Uy, kain na tayo mga kaGiGiL. Yan. Yan na pa yung ulam natin mga kaGiGiL. Oh my God, na binagoongan nga, napakasarap. Kain na tayo.